Sa bawat sulok ng kabundukan ng Pilipinas, mayroong kwentong kababalaghan tungkol sa nilalang na kalahating tao at kalahating kabayo. Sinasabi ng matatanda na ang tikbalang ay nag-aabang sa madidilim na daan, nililito ang mga naglalakbay hanggang sila ay mawala. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ang alamat na ito ay kathang-isip lamang o batay sa tunay na engkwentro. Ayon sa mga alamat at PhilippineFolklore, pinaniniwalaan na ang tikbalang ay bantay ng gubat. Noong panahon ng mga Kastila, ikinuwento ng mga prayle na maaaring ito ay demonyong nag-anyong hayop upang takutin ang mga tao. Sa iba namang paniniwala, ito ay espiritu ng kalikasan, tagapangalaga ng mga bundok at puno, lalo na ng malalaking puno ng balete. Marami ang naniniwalang kapag nawala ka sa gubat at paikot-ikot sa parehong daan, marahil nililinlang ka ng tikbalang. Ipinapakita ng mga kwentong ito ang takot at paggalang ng mga sinaunang Pilipino sa kalikasan. Ang tikbalang ay hindi lamang halimaw, kundi paalala na may kapangyarihan ang kagubatan na hindi basta matitinag ng tao. Kaya nga sa ilang baryo, may mga ritual bago pumasok sa masukal na daan, gaya ng pagdasal o pag-alay ng dahon at bulaklak. Kung ang mga alamat ay salamin ng ating kultura, dapat ba tayong matakot o magbigay galang sa mga nilalang na ito? Sundan ang Alamat at Lagim para sa higit pang myths, legends, at true Philippine horror stories.